Ito mga boss, nakakita ako ng dalawang X L na American Bully. Grabe oh. Laki oh. Sir, magkano isa?
one twenty asking no.
one twenty.
one twenty. Negotiable pa.
Nego pa. May mga papel na yan, sigurado.
Ah, may papel.
Ano ba mga bago natin?
Boss Peter, baka manibago sila kasi sa sobrang bagsak nito.
Ah, ganon?
Oo. Eh syempre, bagsak pa ngayon.
Bagsak presyo na dati. Grabe naman.
Oo, magugulat talaga sila.
Yun.
Basta lagyan lang nila ha, pag magte-text sila sa akin o magchat-chat sila sa akin, lagyan nila hashtag Peter Paul Cadiente, ha?
Yun. Siya, may mga Shih Tzu sila oh.
Lahat ng Shih Tzu natin dito, mapababae, mapalalaki, four thousand five hundred, may kasamang kulungan, lahat pati ng freebies.
Yun.
Mura, oh.
four five, may kulungan ka na.
Oo.
Boss, ano yung dala nyo? Dachshund? Dachshund long hair, magkakano?
Mura na po, vaccinated na po yan.
Ah, may vaccine na. Magkano yung mura na yun?
Mga two K po.
two K, ang isa.
Mahal po ba yun? Magkano ba yun?
Mag dalawang lalaki, dalawang babae.
Dalawa. Dalawa.
Ayan mga boss, no? Magkano po ang isa?
four thousand lang.
Ayun mga boss, no? four thousand. Mapababae, lalaki. Time check, five oh eight A M. Ganito po ang eksena sa Bocaue kapag Biyernes ng umaga mga boss. Ayan, September fifteen ngayon. Update lang ulit tayo sa mga iba't ibang klaseng hayop na binibenta dito sa Bocaue. Kaya masyado ako napaaga, no? Madilim pa oh. Yun oh, si Kuya Rene oh. Nag-aayos pa lang ng mga paninda niya. Kuya Rene, saan pa kayo galing yan?
Yan lang sa bypass, Bulihan.
Ah, sa bypass lang. Ang dami niyang ano, no? Ang dami niyang dala. Ngayon, mga cage. Wala kang alalay, Kuya Rene.
Wala.
<laughs> Siyo mo muna.
Iniwan ko muna.
Hirap din eh, solo siya. Maya maya, marami nang nagtitinda dito. American Bully, laki oh. Magkano binebenta? twelve thousand. Ilang buwan na po yan?
Magna nine po sa
Ah, bata pa, magna nine months pa lang pala to. Ayan oh. twelve thousand no. Sige po ah.
Dito. Si Boss Dennis pala to eh. Boss Dennis, ang aga natin pareho ah.
Oh, good morning. Aga. <laughs>
Ano yung dala mo?
Persian.
Big bone?
Big bone, triple coat.
Triple coat pa.
Oo.
Ilang buwan na yan, Dennis?
eleven. Pwede na magano.
eleven months. Lalaki.
Lalaki to.
Lalaki mga boss oh. Pakita mo nga yung katawan. Yan oh.
Napaka.
Ayan oh. Magkano yan?
Walong libo na lang.
eight thousand.
Oo.
eight thousand mga boss. Big bone.
Dapat.
Laki oh.
Napakakapal ng balahibo.
Oo, triple coat.
Napakabait pa.
Pampalahi, pwede ano.
Oo.
Ano pa yung iba mo?
Ito.
Yan, daming pusa ni Dennis ngayon. Sakto. Napaaga tayo. Mapapakita natin lahat yung ano.
Oo, ito triple coat din.
Sa akin nga, di ba nag-vlog ka
Ah, ito. Galing ako sa Kalumpit nung
Oo.
Nagte-text sila.
Martes, asawa ni Kuya Marlon. Ito, ano naman to?
Lalaki, triple coat.
Persian din yan.
Persian.
Triple coat din.
Big bone. Ito, gaga two months lang nung ano. Ito, to, bata pa to.
Kabata pa.
Napakalaki lang.
Ilan yan? Dalawa sila, no?
Tatlo yan.
Ah, tatlo sila.
Oo.
Puro ganyan kalaki.
Oo.
Magkakano ang isa?
Bigay ko na lang ng six thousand to.
six thousand, pare-pareho sila.
Triple coat yan, oo.
Pakita pa natin yung
Dalawang baba, dalawang lalaki, isang babae, balat.
oh, pakita natin yung dalawa pa para makapili sila, no?
Puro flat nose. Oo.
Puro six thousand yan.
Oh, ito babae to. Ay, lalaki rin to. Flat nose.
Flat nose.
Oo.
Ganda ng cage mo, Dennis. Ang laki. Asa. Pampusa talaga yan, eh, no?
Oo. Ito babae. Ay, lalaki. Ayun pala babae sa kanina.
Lalaki.
Flat nose.
Isa lang babae, no?
Oo.
Eh.
Anim to, nakuha na yung tatlo eh.
Hmm. Ito, Dennis, ano yun? Nag-iisa din.
Nag-iisa to, Persian din yun.
Per short hair Persian.
Persian na short hair. Oo. Ito pang budget meal, two five.
Yun, kala ko wala kang budget meal eh.
Babae.
Yan ang hinihintay ko eh.
Oo.
Yung mga tag two five mo eh.
Marami pa ako doon, mga orange, pang three five, three five na lang, pero magaganda.
Maganda.
Oo.
Kasi yan ang inaabangan sa'yo ng mga viewers ko eh. Yung mga budget meal na pusa.
Hindi ko lang nadala.
Pero marami pa daw si Kuya Dennis sa kanila, no?
Oo, marami.
Baka bukas dali niya sa Malabon. Ayan, no?
Oo, ayan oh.
Aso, Dennis, wala, no?
Wala, wala muna tayong aso.
Wala ang aso si Dennis. Ayan, syempre, no? Kunin na kagad natin yung number ni ano, Facebook ni Kuya Dennis para makakontak nyo na siya dito sa mga pusa niya, no?
Ah. Ayan.
Ayan, mga boss Dennis Magsipok, no? Kilalang kilala nyo na yan.
<laughs> Marami tayo three five doon, magaganda.
two five. Meron din.
Sige, pag-usapan.
Yun.
Madali naman ako kausap.
Medyo, oo oh, naman. Kasi Boss Marlon, no? Lagi maaga yan. Pakita ko nga lang yung ano. May mga boss, oh. Medyo maputik banda dun, oh.
Malakas pala ulan dito kagabi sa Bocaue. Eh no.
Tinodo na, pero ngayon wala na.
Oh, aaraw na yan.
Araw na yan. Maraming between. Pagbibigyan yung mahihirap.
<laughs> Eh Marlon, no.
Okay, thank you, thank you.
Kuya Kat, namiss kita. Ang tagal mo na wala sa Bocaue ah.
Nagkasakit ako.
Ah, nagkasakit ka ba?
Oo, nagkasakit ako eh.
<laughs>
Ngayon na ako. Mamaya, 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 mamaya tayo.
Kala ko nag-asawa ka na eh.
Ulit. <laughs>
Kuya Kat, ano? Naligaw sa Bocaue. Tignan natin yung mga panindang aso ni Tatay Boy, oh. Pambira si Tatay Boy, oh. Galing Bacoor. Ang aga na sa Bocaue. <laughs> Nagulat, nagulat ata si Tatay Boy sa akin, ah. Good morning. Kaya mga boss, ganun pa rin. Pomeranian, no? Kung pom ang hanap nyo, marami si Tatay Boy. Pom Spitz, meron na ba?
Wala pa eh.
Wala pa rin. Marami naghahanap Pom Spitz eh.
Ah, marami ba?
Eh budget ano eh, mura eh, no? Budget meal eh, four five lang eh. Itong Pomeranian ni Tatay Boy, eight thousand hanggang nine thousand, no? Yan, pagka babae, nine. Pag medyo maganda-gandang klase, umaabot dose, no?
Ah, sampu, sampu.
ten thousand lang pom mo. Hanggang dun lang kayo. Hanggang ten thousand lang pala.
Pagka magandang quality.
Oo. Yan, tapos andito pa rin yung dalawa niyang Shih Tzu. Ang gaganda, oh. Tapos yung Chow Chow, magkano ulit?
Yan na lang. Ah, five five lang yan.
five five yung Chow Chow. Tatay Boy, ano po ulit number nyo?
zero nine nine two, three seven zero, one eight seven seven.
Ayan, kontakin nyo na lang si Tatay Boy, taga Bacoor, Cavite to. Salamat po.
Okay.
Kuya Marvin, no?
Doon na lang sa gitna.
Galing pang Malabon.
Para hindi tumalon.
Dami niya, dami niyang prince ngayon.
Good morning, good morning.
Ano yung ano? Ay, yung Alaskan mo? Alaskan ba yan?
Hindi, ah, Siberian Husky, pure white, ah, blue eye,
Kala ko yung dinala mo sa Malabon ng Alaskan. Nabenta mo na yon.
ah, woolly husky.
Meron ulit siyang prince yun, lalaki na oh.
Meron tayo ha, ah, dumalaga, oh, ito, blue, blue pied,
Magkakano Kuya Marvin?
blue eyes. O to, una na lang sila, virgin pa to, twenty-two thousand.
Una na lang no, <laughs> virgin pa.
Yan, pakit. Ayan, oh, quality quality yan.
twenty-two.
Ito naman, oh, ganun din, oh, pero nag-anak na, packet din.
twenty-two din yan Kuya Marvin.
Compact na compact, oh. Take to to twenty-two K.
Ah, nag-anak na to.
Oh, to, nag-anak na to.
Doon ka na sa virgin, no?
Ayan, virgin.
<laughs>
Oh, ito, lalaki. Quality, quality, cream.
Cream.
Ayan, square head. May mga P C C I papers lahat, oh.
Yan, tigbe twenty-two na lang.
Pare-pareho ng presyo, twenty-two.
Ayan, pati dalawang cream na big head.
Yan. Tapos yung husky mo, ayan.
O to, uh, virgin din, one year, uh, second hit na. Pa second hit na to, no? Uh, ten K na lang.
ten K mga boss, ayan oh.
Yan, blue eye.
Ganda oh.
Bed.
Yan, baka, baka interesado kayo sa mga aso ni Kuya Marvin bukas, nasa Malabon siya.
Nasa Malabon po tayo bukas.
Um, pwede niyo naman din siya kontakin sa number na.
Sana zero nine six eight, two nine eight, five seven four four.
Salamat Kuya Marvin ha.
Salamat, marami. Salamat.
Ayan, dito naman tayo kay Sir Bon, no. Meron silang dalang tatlong husky.
Tatlong husky po.
Ang gaganda oh. Ay mga boss, ang kapal ng balahibo oh. Black, kaya puro black sila. Black and white. Puro ano yan, lalaki ba yan lahat?
Yung panganay po, female. Ayan po, ayan, female po yan. Tapos ito pong dalawa, ano, male.
Magkano sa lalaki?
Ito po, ano, fifteen, eh, ko po po. Ito, sixteen.
Ah, isang libo lang. Mataas lang ng isang libo yung babae.
Apo.
Parang pinakamalaki yung babae, ano?
Apo, panganay po yan.
Panganay ito, by eye. Tapos may vet card na rin sila, no?
Apo. Po, ah, fully, ano, deworm, first vaccine.
Meron ng deworm tsaka vaccine.
Apo. Two months and two weeks.
Yun. Two months and two weeks.
Two weeks po.
Wala nga lang P C C I, ano?
Wala po. Po.
Taga saan po kayo, sir?
Tiga San Mateo Rizal po.
Ah, taga Rizal pa kayo. Layo, ano? Ngayon lang ba kayo nagpunta dito sa Bocaue?
Oo, first time lang po namin.
Yun. Kung sakaling di mo mabenta dito, kunin ko na lang yung number mo.
Okay po. Ito po. Ah, uh, meron po kaming contact. Saan ba yun? zero nine zero nine six eight four four six seven four six eight. Sir John po yung pangalan ng kukontakin.
Yan. Okay, salamat Sir Bon.
Thank you po.
Siyempre mga boss, no, nagbabalik yung kaibigan natin, Kuya Kat. Yan, may pwesto na ulit sila dito sa Bocaue. Ano ba mga bago natin?
Boss Peter, baka manibago sila kasi sa sobrang bagsak nito.
Ah, ganon?
Oo. Eh syempre, bagsak pa ngayon.
Bagsak presyo na dati. Grabe naman.
Oo, magugulat talaga sila.
Yun.
Basta lagyan lang nila, pag magte-text sila sa akin o magchat-chat sila sa akin, lagyan nila hashtag Peter Paul Cadiente. Ha?
Yun.
Lagyan nyo.
Yan, may mga Shih Tzu sila, oh.
Lahat ng Shih Tzu natin dito, mapababae, mapalalaki, four thousand five hundred, may kasamang kulungan, lahat pati ng freebies.
Yun.
Mura oh.
four five, may kulungan ka na.
Oo.
Ano yung mga previous natin dyan?
four five, may kulungan. Andun pa sa sasakyan eh, hindi pa na ikakarga eh.
Nasa, nasa sasakyan pa daw.
Oo.
Pero sigurado marami yun, no?
Oo, meron. Ayan oh.
Ayan, oh.
four thousand five hundred lang.
Pare-pareho na, no?
Oo. Mapababae, mapalalaki.
Eh, dito sa chow chow natin.
O ito, lahat ng chow-chow namin, ang presyuhan dati, di ba? eight five, seven five, nine five, ganun.
Mm.
O ngayon, four thousand five hundred na lang.
Grabe, no? Kalahati yung binaba, no? Ganun din.
Oo.
May kulungan din.
Lahat libre. Lumabas ka, lumabas ka.
Grabe yung pasabog ni Kuya Kat ngayon, no? Talagang pasabog.
Naubos na nga eh. Di pa nga kami nakapaglatag, kinuha na yung ano eh, iba eh.
Ah, kanina, no?
Oo, oh, may, meron na kumuha.
Ayan, ang daming chow-chow. Bali, ilan yung chow-chow? Lima. Ayan, mamili na lang kayo, ha. Napakarami yan. Ito pa, oh.
Oh, four five four five lang yan ha.
Pati itong malaki.
Opo, four five na lang din yan malaki.
Ito pinakamalaki, oh.
Tapos, meron tayo golden retriever. Ito, dalawa.
Nasaan?
Medyo nag-adjust tayo sa ano eh, sa...
Ah, nandun. Ito pa pala. Golden.
Oh. Yung golden retriever natin, oh. Babae, six thousand five hundred.
Grabe, six thousand.
Oh.
six five.
Oh, six five.
May golden ka na.
six five golden. Apakamura. Babae din yung isa.
Dalawang babae.
Oo. Husky. Pakita mo yung husky.
Husky, meron din silang Siberian, isa. Ah, dalawa.
Ito, Siberian Husky natin, oh. Walang ten thousand, walang ganon.
Wala nang ten thousand na husky.
Wala.
Magkano na lang?
Wala. Ang kunin na nila, six thousand five hundred lang. Blue eyes pa, oh.
six five. Ayan o, blue eyes ito.
Isang babae, isang lalaki yan. Oh.
six five, no? Mura nga talaga. Siyempre, may kulungan na rin yun. Tsaka mga freebies, ano?
Oo. Pero mo parang pinamigay ko lang. Di ba? Ito pa, Pomeranian, oh. Oh, kuhanin na rin nila yan. six five na lang din yan.
six five na lang yung foam niya.
Babae, lalaki.
Isang babae, isang lalaki. Tapos siyempre, mga budget meal natin, hindi mawala yan.
Oh, yung mga budget. Yung mga budget meal natin, two thousand five hundred lang.
two five lang yan mga yan.
Mm, may freebies pa rin yan, ha?
Makakala nung iba sa mga mamahalin lang.
Oo.
Ito yung pag natin, oh.
Ay, ito pa pala, may pagpapala siya.
Ito, pag natin, oh. Babae, lalaki.
Dalawang, dalawang pag.
Ayan, babae, lalaki. Ayan, bigay lang natin yan, nine thousand.
nine thousand.
Pag natin. Dito na lang na ako yung P M, ha, kasi bago na yung F B natin.
Solid. Ah, ito, bago na.
Ayan. Bagong F B natin, cellphone number natin. Yan. Pogi ko dyan, di ba?
Oo naman.
Basta pag nag-P M sila sa akin, lagyan nilang hashtag Boss Peter Paul Cadiente.
Yun, ang gusto ko sa'yo. Salamat, Kuya Kat. Ito mga boss, oh, nakakita tayo ng mga exotic bully. Lalaki na. Oh. Ilang buwan lang yan, sir?
Six months na po yan, sir.
Six months pa lang. Itong ganda, oh. Magkakano yan, sir?
thirteen K.
thirteen K. Pati ito?
Ayan, ito yung iba to, pero rescue nitong naka-aircraft po.
Yung naka-aircraft, magkano?
fifteen.
sixteen. Yan ang pinakamahal, sixteen.
Kasi naka-aircraft na ako.
Naka-aircraft na.
Complete vaccine na po yan, sir.
Complete vaccine. thirteen na, tama, thirteen.
Oh, mga boss, mamili na lang kayo. Wala nga lang sa papel.
Walang papel kuya, pero complete vaccine lang.
Complete vaccine lang. Taga saan po ba kayo?
Taga Quezon City kuya, ano ba rin?
Novaliches. Ayan mga boss. Oh. Kunin natin yung number. Yung number. Taga Novaliches sila, no? Baka interesado kayo dito, no?
zero nine one seven, five zero nine, two zero two six.
Okay. Salamat po ah.
Kay Jessica.
Boss, ano yung dala nyo? Dachshund? Dachshund long hair. Magkakano?
Mura na po, vaccinated na po yan.
Ah, may vaccine na. Magkano yung mura na yun?
Mga two K po.
two K ang isa.
Mahal po ba yun? Magkano ba yun?
Nagulat naman ako dun. Mura na.
Mura ba yun?
O baka magbago pa isip mo. <laughs> Hindi, two K eh. Sinabi mo na eh. Ilang buwan na ulit to?
three.
three months pa lang, two K.
Vaccinated na po siya. Ang dami na kasi naming aso pa, hindi na kayang i-handle eh.
Pareho. Nagbabawas lang, no?
Hmm.
Sa bagay. two thousand mura na yan. Parehong lalaki ba yan?
Lalaki tsaka babae.
Isang lalaki, isang babae. Dalawang libo. Long hair Dachshund, mga boss. Ayan, no? Taga saan kayo, sir?
Bulacan, San Nicolas pa. Nicolas po, Bulacan.
Dito lang sa Bulacan. Ayan, pwede po ba mahingi yung contact number nyo?
Ah, sige po.
Kung sakaling hindi nyo mabenta dito, no? Siyempre, sigurado may nanonood dyan. Ng mga naghahanap ng Dachshund, napakamura.
Bigay ko po yung number ko.
O, banggitin mo na lang, sir.
Ah, Alexandre A. Loyola. Facebook.
Tapos number.
Ah, zero nine one five, seven nine three, four zero two four.
Okay, salamat sir ha. Thank you, thank you.
Sige po.
Okay, dito naman tayo sa pwesto ni Kuya Oli. Oh. Meron siya mga Labrador. Pure na Labrador yan, Kuya Oli.
Opo, boss. Na meron na talagang puti lang.
Maganda oh. Lahat yan, Labrador yan, limang yan.
Ah, Labrador, oh, lima, boss.
Tatlong black.
Oh, tatlong black. Kunin ko pa ah.
Magkakano yan, Kuya Oli?
five K na lang, boss. May negotiable pa.
five K, nego pa. Ayan.
Ayan, magaganda ng katawan, oh.
Dito naman,
Ayan, dito, three K, three K na lang, boss.
three K, three K na lang to mga to, no?
Oo. Ayan, mga Belgian Lab.
Mga Belgian Lab daw. Tapos ito,
Meron tayong Saint Bernard Labrador.
German Lab.
Saint Bernard Labrador.
Ah, Saint Bernard. Saint Bernard Labrador.
Uy, wag mamaya na, ano, ito muna.
Magkano?
Ah, bigay ko na lang to, three five negotiable.
three five ang isa.
Ah.
Ito, ang ganda na ito, Kuya Oli, oh.
Ayan ba yun?
Anong breed niyan?
Ah, Great Dane Labrador.
Great Dane Labrador.
Oo, oh, kaya ganyan kulay.
Magkano yan?
Ah, three thousand, babae.
three thousand.
Negotiable din.
Yung black and tan maganda, oh.
Ito, black and tan.
three five din.
three five din, babae. Ayun, boss.
Ayan.
Meron tayong Japanese pom.
three five din.
three five din, negotiable.
Ayan mga boss, three five, three five to lang dito, no?
Babae.
Siyempre, ito yung pandiinan ni Kuya Oli, oh. Mga American Bully, oh. Ilan lahat yan? Pito?
Oo, oh, dalawang limang American Bully.
Ah, French yung iba.
Oh, dalawang pre.
Limang bully, dalawang French.
Ere, dalawang baba, isang babae, isang lalaki, oh.
Tataba ah. Magkano?
twenty K na lang, twenty K isa.
twenty.
twenty.
twenty thousand ang isa.
Negotiable pa.
Pare-pareho na lang ano.
Oo.
Wala nga lang papel no.
Wala, wala pala. Ah, meron, meron yan. Hindi pa rin dumarating. Na-process pa. Ay, ito, bayay pa yung isa, oh.
Magkano sa French mo?
At twenty-five K isa.
twenty-five ang isa.
Baba, para sa lalaki.
Parehong lalaki. Kaya mamili na lang kayo mga boss no.
Negotiable pa, negotiable.
May bawas pa yan pag kay Kuya Oli.
Ah.
Kontakin nyo na lang syempre no, Kuya Oli.
Ah. zero nine four five, five three four eight, five seven three, Kuya Oli.
Thank you, thank you.
Salamat, Kuya.
Ito mga boss, sakit tayo ng Shih Tzu. Ganda na ito. Bali, apat na piraso po yan.
Love no shirt.
Apat po sila lahat no. Ito yung tatlo. Pakita natin. Yung apat na yan magkakapatid po.
Opo, magkakapatid.
Ilan ang lalaki po?
Dalawa, dalawang babae.
Dalawang lalaki, dalawang babae. Yan mga boss no. Magkano po ang isa?
four thousand lang.
Ayun mga boss no. four thousand. Mapababae, lalaki. May vaccine naman po yan no.
Kompleto na.
Eh, mamili na lang kayo sa apat na yan no. Pwede po mahingi yung contact number nyo.
Opo. Ah, zero nine four five, two five eight, three zero two two.
Taga saan po kayo sir?
Taga Valenzuela po.
Ah, Valenzuela lang. Ayan mga boss no, kung naghahanap kayo ng Shih Tzu, four thousand lang, i-text nyo na lang si sir. Salamat po. Ito mga boss, nakakita ako ng dalawang X L na American Bully. Grabe oh. Nihingal sila. Sir, ilang buwan na yan ganyan kalaki?
Eight months po.
Ha, eight months pa lang yan, pero kita nyo, lalaki pa ba yan?
Opo, tataba pa lang.
Sisiksik pa yan, no? eight months. Pareho lang, eight months.
Pares lalaki.
Parehong lalaki pa yan, naka-ear cup na siya, oh. Laki, oh. Sir, magkano isa?
one twenty asking no.
one twenty.
one twenty, negotiable pa yun.
Nego pa. May mga papel na yan, sigurado.
Ah, may papel.
Mahal talaga ang X L, sir, eh, no? Tsaka bihira nagdadala niyan.
Opo.
one twenty. Pati itong isa.
Opo.
Ayun, no? Taga saan po ba kayo, sir?
Valenzuela lang.
Valenzuela rin. Pwede po ba mahingi yung number nyo?
zero nine five six, eight seven four seven, eight four one.
Sa pa nga po, sir?
zero nine five six, eight seven four seven, eight four one.
Ayan mga boss, no, kung kursunada yung mga X L na American Bully, sir, kontakin nyo na lang, taga Valenzuela. Salamat po. Okay, dito naman tayo kay Adrian. Ayan, meron siyang tatlong pusa. Dito muna tayo. Ano to nasa bag?
Ito, British.
British short hair.
Ah, British short hair. Yung long hair, hindi ko nadali.
Ayan, oh.
Wala na yan, yung parang may Becky ba? Wala na.
Wala. Ito yung mga ano noon, mga history ng anak niya.
Hmm. Ang ganda na ito. Lalaki rin, lalaki.
Lalaki, lalaki, lalaki. Budget meal lang to, bibigay na lang ng fifteen, negotiable pa.
Magkano? fifteen. Yan, budget meal daw, fifteen.
Tapos, itong pares na Himalayan.
Ah, pares yan. Pares mo in-out.
Oo, lalaki at babae. Oo. Pagka isa, pwede naman seven K, pero pag pares, ten K, dalawa na yan. Babae at lalaki.
Pares mo na, no?
Oo.
limang libo isa.
Ito yung lalaki, babae.
Nag-anak na sila?
Hindi pa. First time pa yan pagka ano.
Hindi pa. Pwede, no? Sa mga gusto mag-umpisa ng mag-breed ng pusa.
Ah, umpisa ng breed.
Himalayan, ten thousand pag pares, pagka isa, seven K.
Ah, seven K.
Yan, kontakin nyo na lang si Adrian, no?
At ah, pwede nyo ako kontakin sa F B page, Adrian Backyard. zero nine four five, seven four one eight, zero nine four.
Thank you, Adrian.
Thank you.
Dito tayo kay Sir. Ayan, may dala na siyang G S P. Ito yung kinukwento niya sa Malabon, eh. Nung Sabado. Ayan, dala niya na. Yan ba yung aso ni ano, <laughs> Richard Gomez? Ganyan. G S P. Magkano naman yan?
Pag dalawa, ah, bigay ko na lang ng twenty.
Pag isa,
Yung babae, thirteen, yung lalaki, twelve.
pag isa daw, dose tsaka trese. Pagka dalawa, twenty.
Ito yung babae. Ito yung lalaki.
O, tapos yung pusa mo, sir,
Yung pusa, five K.
five K na lang.
Kasama na yung kulungan.
Kasama na kulungan. Persian yan, no?
Persian.
Siyempre, contact number, sir.
Ah, zero nine three six, nine seven eight, four two two zero. O kaya sa F B ko na lang.
Okay, okay, salamat.
Thank you, sir. Thank you.
Ito, mini pincher, oh. Sir, magkano mini pin nyo?
Yung, ba- yung babae ho eh, nuwebe.
nine thousand.
Ah, eight thousand.
Sa lalaki, eight thousand. Ayan, no. May mga papel ba yan, sir?
Ano lang ho, vaccine card ho.
Vaccine card lang.
Oo. Pero sariling alaga po yan.
Paanak nyo, no?
Opo.
Taga,
Bihira lang ako magpunta rito pag meron lang tuta.
pag meron lang, ano? <laughs> Taga saan mo ba kayo, sir?
Taga Balagtas.
Balagtas lang. Dito lang, no?
Aha.
Ayan. Kunin ko na lang po yung number niyo, sir. Okay lang.
Zero nine zero nine zero six eight eight six zero two nine six.
zero nine. Okay, maraming salamat po, sir, ha. Ito naman si Sir Andy, may dalang dalawang pag. Meron siyang P C C I. Ayan, pag. Magkano po?
seventeen lang.
seventeen K.
Bawas pa konti yan.
May bawas pa daw ng konti.
Seven months yan, malapit na mag-hit.
Ah, pareho po bang babae?
Oo, oh, para babae pareho.
Malapit na nga mag-hit yan, seven months na.
Mura yan.
Tapos yung Shih Tzu po.
O, sitio yan.
May princess.
Apat na Shih Tzu, magkano po?
Hindi, lima, lima yan.
limang libo ang bawat isa.
Hindi, limang, lima lahat.
Ah, lima lahat. Magkano isa?
Yung five, meron pang bawas.
five thousand.
Oo.
Meron pang bawas. Yun.
Bawas.
Taga saan po kayo, sir?
Sa Marikina pa ako umuwi.
Ah, taga Marikina pa pala kayo, no?
Oo.
Malayo-layo rin. Yan. Kunin ko na lang po yung number nyo.
Oh, zero nine nine nine, four five three, zero four nine six.
Okay. Text nyo lang si sir no, kung interesado kayo sa mga paninda niya. Salamat po.
Thank you rin.
Ganda ng mga kalapate, oh.
Uy, pag maganda, di makakarating sa'yo.
May si Kuya ano pala to. <laughs>
Pare, yung daw babae, singko.
Ano ang tawag dito?
Eh, di ba, isa lang.
Bengala, no?
Oh, Ginya.
Magkano isa?
Kunin na daw niya yung singko yung babae.
three five ang isang set niya, no?
Pares. Pares. three five ang pares ang Bengala.
Lavender, lavender.
Mas mahal yung lavender eh, no?
Mas mahal kasi yan sa ordinary ko. Yung ordinary yan, two five.
two five lang to sa ordinary.
Oo.
So ayun mga boss, no, nakapasyal na naman tayo ng Bocaue, Bulacan. Nakita na naman natin yung iba't ibang klaseng hayop na binibenta doon. Okay, pauwi na rin ako mga boss. Dito ko na lang tatapusin tong video na to. Maraming salamat sa pagsama. Kita-kits na lang ulit tayo sa susunod na video. Maaga pa oh, wala pang alas siyete.